Kung sakali po na matuloy ang impeachment case laban kay Sara Duterte, nako, mukhang, mukhang history na naman to para sa ating bansa. Ang ibig kong sabihin, ito na siguro yung pinaka magiging madali na uh, impeachment trial. Magiging mabilis ang pag-usad. Walang masyadong haharang o konti. So hindi ba yan naisip ni Sara Duterte? Hindi na siguro masyadong alintana kasi sa kanya dahil sabi nga niya, hindi kawalan para sa kanya ang pagiging vice president. Mantakin mo ha, ibinoto ka ng taong bayan, ipinagmalaki mo kuno na ikaw ang nakakuha ng pinakamaraming boto sa larangan uh, ng, ng ating ng eleksyon dito sa atin pagdating sa national position. Ikaw ang nakakuha ng pinakamaraming boto. Ipinagmamalaki nyo yan. Tapos sasabihin nyo, hindi kawalan ang posisyon. Para kasing sinabi nyo na baliwala sa inyo or wala kang pakialam doon sa mga bumoto sa inyo. Yon. So yung mga bumoto po dyan kay Sara Duterte, ganon, wala po kayo siyang pakialam sa inyo. Okay? Naloko na daw, na, naloko daw niya kayo. Nauto daw niya kayo. Pweset na to, ano sasabihin walang pakialam, hindi kawalan ang pagiging vice president niya kung sakaling tanggalin siya sa pwesto. Talaga lang. Ay ba't nagngangangal-ngal ang pamilya niyo at ang mga taga-suporta niyo ngayon kung hindi naman pala kawalan? Kung hindi kawalan, o di sige, mag-step down, mag-antay sa twenty twenty-eight kung may pag-asa ka pa. Ganon sana, di ba? Castro concluded by asserting that the misuse of confidential funds is an impeach- impeachable offense, particularly at a time when public services are underfunded. Mahirap, no? Mahirap ng twenty twenty-two. Maraming problema sa pondo ang ating bansa dahil kauupo lang or kalilipas lang ng pandemya nung yung time na yun. Okay. And, and called for greater accountability in handling of public money. Ang paglulustay or sa paglulustay ng confidential funds sa panahong kulang na kulang ang pondo para sa serbisyong publiko. Hmm. At sa pagtangging ipaliwanag ito sa taong bayan, napakalinaw daw na ito ay isang batayan ng impeachment case laban nga kay Sara Duterte. Ramdam na yan ni Sara Duterte noon pa. So ngayon, yung, yung tipong Ang iniisip nila baka sakaling makisimpatya, makakuha pa sila ng simpatya sa taong bayan sa paraan na, sige, hindi na importante sa akin yung pwesto na yan. Ay, kawawa naman si Sara, tatanggalin. Mai-impeach at kung ano-ano pa. Wala na po, hindi na po obra yung mga ganyan pabebe at pa paawa niyo. Diba napakalayo yung stance ng isang Sara Duterte kumpara kay Attorney Leni Robredo. Hindi public servant ang isang ito. Hindi ito ang asta ng isang public servant. Malayo, malayong malayo. Ito mga ganito ay naghahari-harian lang. Gusto lang ng power. Gusto lang ng kapangyarihan para magkamal ng yaman. Good luck.